Ako po bilang isang lupon tagapamayapa, ang kaso pong ito na aking i-discuss dito sa video ito ay madalas na dinadala sa barangay. Ano po ito? Alamin po natin. Samahan niyo ako hanggang sa matapos ang video na ito. Magandang araw, mga kabarangay, kumusta na po kayo? Muli, ako po si Jeffrey at welcome kayo dito sa Katarungang Pambarangay Channel, kung saan tinatalakay po natin ang mga mahahalagang usaping legal na sakop ng Katarungang Pambarangay. Ngayong araw, pag-usapan po natin ang isang krimen na madalas hindi natin namamalayan pero may malalim na epekto sa buhay ng bawat isa. Ito yung intriguing against honor o sa Tagalog, pagpapakalat ng chismis para siraan ang dangal ng isang tao. Samahan niyo po ako hanggang sa matapos ang video ito. Eh, ano ba yung intriguing against honor? Ang sabi po sa Article 364 ng Revised Penal Code, ang intriguing against honor ay ang paglikha ng intriga na ang pangunahing layunin ay dungisan ang dangal o reputasyon ng isang tao. Ibig sabihin, kung ikaw ay nagpapakalat ng chismis o kaya ay gumagawa ng paraan para sirain ang pangalan ng ibang tao sa likod nila, lalo na kung hindi naman ito totoo, maaaring makasuhan ka sa ilalim ng batas na ito. Sa English po, itong Article 364, ang sabi dito, ito yung creating intrigue with the main purpose of blemishing the honor or reputation of a person. Madali lang sabihin na chismis lang naman. Pero mga kabarangay, alam niyo ba na ang simpleng chismis ay nagiging sanhi ng matinding away, hiwalayan, siraan sa trabaho at pagkasira ng relasyon sa komunidad? Ganun po katindi ang Simpleng chismis lamang. Ito po, halimbawa, si A nagsabi na nakikipagrelasyon daw si Aling B sa isang, sabihin na nating kagawad. Ito naman si C, narinig at ipinasa yung chismis na yon sa ibang tao. At ito namang si D, na asawa ni Aling B, ay nagalit at humantong sa gulo. Dito po, sa aking nabanggit na halimbawa, kahit walang ebidensya, kumalat ang intriga na naging dahilan ng alitan sa pamilya o sa komunidad. Dito, papasok ang Katarungang Pambarangay. Ang intriguing against honor ay isa sa mga kasong civil at criminal in nature na kinakailangang dumaan muna sa barangay bago ito dalhin sa korte. Ayon po sa Katarungang Pambarangay Law, ito ay saklaw ng barangay, lalo na kung parehong nakatira sa iisang barangay o bayan ang magkabilang panig. Ang proseso, mga kabarangay, ay simple. Una, maghain ng reklamo sa tanggapan ng punong barangay. Ang susunod, ipapatawag ang magkabilang panig para sa pagkakasundo o mediation. Kapag hindi nagkasundo sa mediation, bubuo ng pangkat tagapagkasundo para naman sa proseso ng conciliation. Kung sa conciliation, bigo pa rin na maresolba ang hidwaan, saka lamang maaaring kumuha ang complainant ng certificate to file action. Ang parusa, mga kabarangay, sa intriguing against honor ay arresto menor. Ibig sabihin, may pagkakakulong ng isang araw hanggang 30 araw. At ayon sa Republic Act number 10951, ang multa ay tinaas mula 200 pesos hanggang 20,000 pesos maximum. Bagaman tila maliit po yung parusa, tandaan, ang kaso ay kriminal. Kapag napatunayang may sala, ito ay may epekto sa iyong criminal record. Sa Katarungang Pambarangay, ang layunin ay hindi lang pagpapataw ng parusa.
kundi pagkakasundo ng dalawang panig. Kaya po, mga kabarangay, talagang napakahalaga ng papel ng barangay official, particular na po ang lupon tagapamayapa. Sa halip na umabot sa korte, mas mainam na ito ay maresolba sa barangay pa lamang sa pamamagitan ng maayos na usapan at pag-amin ng pagkakamali. Ito po, mga kabarangay, ay paalala. Ang tsismis, kapag ginamit para sirain ang dangal ng iba, ay hindi basta-bastang biro. Ito po ay krimen sa ilalim ng batas. Maging responsable po tayo sa ating pagsasalita. Kung may alitan, dumaan tayo sa tamang proseso. At ang barangay ang unang hakbang para sa katarungan. Kaya ayan, mga kabarangay, hanggang dito na lang po muna ulit tayo. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung may karanasan kayo tungkol sa ganitong kaso sa inyong barangay, maaari niyo pong i-comment sa ibaba ng video ito. At para po dun sa mga nagustuhan ang video ito, maaari niyo pong i-like, maaari niyo i-share sa inyong mga kabarangay. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe dito sa Katarungang Pambarangay Channel, maaari din po kayong mag-subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para sa susunod nating pagpapalabas ng video, kayo po ay agad na mai-inform. Maraming salamat, mga kabarangay, sa patuloy niyo po na pagtangkilik dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Muli, ako si Jeffrey.